Walang pasok sila Athena nung mga araw na to, pero nag-asikaso pa din kami kasi kailangan pa rin namin magpunta sa school nila. Kahit kasi nagsimula na ng isang linggo yung pasukan nila ay gaganapin pa rin yung salubong at taon-taon talaga yung ginagawa o tradisyon na ata ng school nila. Bago pa ako magsimulang mag-set up ng camera ay parehas na kami nakapagbihis ni Athena. Si Athena naman ay kailangan kong ipitan kasi sabi niya kailangan daw nakaipit sila. Sa suot naman niyang P E mga mamis, yung pants lang yung pinasuot ko sa kanya kasi yung damit kailangan daw ay naka-yellow sila kasi nga sasayaw sila. And bawat grade ata sasayaw talaga tapos bawat section. Hindi naman yung competition mga mamis, parang dance presentation lang. Parang may konting program lang din mga mamis, parang ganun lang naman, napakasimple lang naman ng celebration na gagawin sa school nila. Nung natapos ko nang ipitan si Athena, nagpatuloy na ako sa pag-aasikaso sa sarili ko and si Athena nag-asikaso na siya ng sarili niya kasi kaya naman na talaga niya yan. Minsan lang talaga tinutulungan ko siya kasi nga wala naman akong ginagawa at bored ako. Lalo na nga kapag papasok siya sa school, hanggat may pagkakataon ako na asikasuhin siya, talagang inaasikaso ko siya. Hindi na ako nag-prepare ng lunchbox niya kasi nga hindi naman kami matagal doon, parang two hours or two and a half hours lang. Pero gusto niya pa rin magdala ng bag para nga daw may lagayan siya ng mga gamit niya. Sabi ko nga nung una, ilagay na lang sa bag ko yung ibang gamit niya pero magdadala na lang daw siya. So, bali pag nagutom siya or di naman kaya after nilang sumayaw, eh bibili na lang kami ng pagkain doon sa kantin. Eh no mga oras pala na to mga mamis, ay humiga nga muna ulit ako kasi nararamdaman ko talaga na patindi na patindi yung sakit ng tagiliran ko kung saan merong nakabaon na tubo. Actually, umaga pa lang talaga, mga alas sais pagising ko, nararamdaman ko na na masakit to. Pero hindi ko naman iniinda kasi madalas naman or minsan naman talaga ay sumasakit to.
Hindi pa rin marunong?
Hindi po.
Ano? Masikip ba?
Ha?
Masikip?
Hindi naman. Kaya mo pa rin po sumama pa?
Mm.
Hmm. Okay lang po. Kung ano po, masakit. Huwag po siguro.
Anong sakit? Ano masakit sa'yo? Sobrang sakit? Hmm? Ano ba ginawa mo kahapon? Wala ka?
Wala, di ba nandiyan lang tayo nakahiga?
Sige.
Kanina lang 'to eh, kanina lang siya sumakit. Pagkagising ko.
So, hindi ba sa lamig?
Hindi.
Nung mga oras na to mga mamis ay grabe na talaga ang pag-aalala ni Daddy at ni Athena dahil alam niyo naman, isa talaga sa kinakatakutan namin ang magka-problema, yung nakabaon sa loob ng katawan ko. Ayaw na talaga ako ni Daddy pasamahin kay Athena, dapat siya na lang, pero ayoko din naman kasi nga si Daddy ay wala pang tulog. Si Athena naman, sabi niya okay lang naman daw kung ihahatid na lang siya ni Daddy sa school tapos balikan na lang siya. Pero syempre ayokong pumayag mga mamis. So anyway mga mamis, nagpahupa lang ako ng konting sakit. Pero actually sobrang sakit pa din talaga, para siyang kumikirot sa loob. And dito na kami sa school ni Athena and konti pa lang naman yung tao kasi medyo maaga kami.
And itong salubong ng school nila mga mamis, eh, taon-taon naman talaga ginagawa to tuwing bago magpasukan or di naman kaya kakastart lang ng pasukan. Bale ito yung stage nila mga mamis, tapos sa magkabilang gilid, merong shaky, sa kabila naman merong potency. Nung dumami na nga yung tao mga mamis or dumating na lahat ng mga estudyante, ito nga't nagsimula na yung kanilang program. Hindi na pala ako masyadong nakapag-video dito mga mamis. Ang ginagawa ko ay binabantay-bantayan ko na lang si Athena or tinatanaw-tanaw ko na lang siya kasi masyado na nga maraming tao at nasa bandang likod ako. Ayoko na masyado may pagsiksikan kasi baka tamaan nga yung tagiliran ko. Habang pinapanood nyo nga tong vlog na to mga mamis, explain ko lang sa inyo. Kaya din pala ako nag-video habang may nararamdaman akong masakit kasi kailangan talaga yon para kung sakali nga naisugod ako sa ospital, eh meron kami may papakitang video kung gaano kasakit yung nararamdaman ko bago ako isinugod sa ospital. Nung time kasi na naka-admit ako sa ospital mga mamis, eh pinapabidyohan talaga ako lalo na kapag ako ay nagsiseizure. So mabalik na nga tayo dito mga mamis. Tatapos na sila Atinang sumaya, umakyat muna kami sa kantin kasi gusto nga ni Atinang kumain kasama yung mga classmates niya. So after nilang kumain, nanood lang kami ng iba pang mga sumayaw. Then maya-maya nga ay pwede na rin namang umuwi. Kaya ito naglakad na ulit kami ni Athena pa uwi. Gusto talaga ni Daddy sana ay mag-tricycle kami pero dumaan na lang kami sa shortcut. Alam niyo na ma'am, panay niyo pasaway. <laughs> So fast forward tayo mga mamis, pag uwi namin ni Athena galing sa school, eh hindi na ako kumilos. Nagpalit lang ako ng damit tapos humiga na ulit ako kasi nga ayun nga pasulpot-sulpot yung sakit, yung sakit na kirot talaga. Isa pala sa mga hindi ko nasasabi pa sa inyo dahil nga may tubo ako sa katawan at napakahaba nito. Kapag gumagalaw ako or di naman kaya nakahiga ako, kumakaskas yung tubo na yon sa ribs ko or di naman kaya sa buto ko. Kung tatanungin niyo naman ako mga mamis ko anong pakiramdam kapag yung tubo ko ay kumikiskis doon sa ribs ko, eh nakakairita talaga mga mamis kasi nga syempre alam mo yun, yung parang nagkikiskisan na bato doon sa loob ng katawan mo, parang ganun yung pakiramdam. Tapos kung tatanungin nyo naman ako kung anong ginagawa ko pag ganun, wala mga mamis kasi wala naman talaga akong choice dahil sa loob siya ng katawan ko. So yun nga mga mamis, dahil nga gabi na to at wala na si daddy, eto't nagluto ako ng ulam kasi nga nahiwa-hiwa ko na kasi talaga to bago pa kami ni Athena magpunta sa school at ito talaga sana yung ulamin namin ng tanghali. Pero ito, niluto ko na siya ng gabi. Kung hindi man ito maubos, eh may ulam na kami kinabukasan. Bumili lang kasi kami ng lutong ulam ng tanghali para nga hindi na ako kumilos-kilos at hindi na ako mas lalong mahirapan. So dahil nga medyo nakapagpahinga naman na ako at naramdaman ko naman na pakirot-kirot na lang at pasulpot-sulpot na lang yung sakit. Hindi gaya nung pagkagising ko ng umaga, talagang walang tigil yung sakit. Ito nga't nakapagluto na ako. Nung natapos naman na ako magluto ng ulam, dahil nga nagbigay na yung teacher ni Athena na kung anong dapat gawin sa notebook, ito nga't uulitin ko yung ginawa ko sa notebook ni Athena. Pero hindi ko naman natatanggalin yung mga cover nito. Bali, ang gagawin ko lang, dadagdagan ko lang ng numbers kasi by numbers yung subject nila. Tapos, nadagdagan na din pala yung subject niya. Nagkaroon na rin sila ng computer subject kaya nagdagdag na rin ako ng isang notebook.
Nagdagdag ako ng computer subject ng notebook niya, kaya ayan, nagpaprint ulit ako kay Daddy. Nung mga oras nga na to mga mami, habang inaasikaso ko tong mga notebook ni Athena, si Daddy talaga ay maya-maya siya sa akin nanghihingi ng update. Iba na kasi ang dating kay Athena at kay Daddy kapag may sinabi ako na merong masakit sa akin. Hindi talaga mawawala or maalis ang pag-aalala nila hanggat hindi nila ako nakikitang okay ng sunod-sunod na araw. Maalala ko pala mga mamis, marami pala ako ditong mga bagong follower. Actually, nung mga nakaraang taon pa yon na hanggang ngayon ay nag-aantay pa rin ng story time. Mga mamis, pasensya na kayo kasi hindi ko talaga magawa dahil nakakalimutan ko na, lalo na kapag magpapalit ako ng colostomy bag. Gusto ko kasi pag gagawin ko yung story time ko, kung ano ba talaga yung nangyari sa akin sa mga hindi pa nakaalam, eh, yung part na nagpapalit ako ng colostomy bag para nga konektado doon sa story time ko. And ngayon mga mamis, alam nyo na kung bakit napakadalang ko mag-upload ng vlog kasi nga limitado lang ang aking mga kilos. Pero hayaan nyo mga mamis kasi pag may mga time naman talaga na feeling strong ako, eh nagagawa ko naman talagang mag-vlog ng sunod-sunod na araw. Pero ang upload ko nun ay every two days. So yun mga mamis, hanggang dito na nga lang tong vlog ko na to, and wag na kayo masyadong mag-alala sa akin kasi nawala naman na yung sakit.